Alright, so good day sa ating lahat. Again, this is Kuya Win and welcome po ulit dito sa ating screen. So ngayon guys ay gagawa po tayo ng tutorial kung paano po mag-top up or mag-cash in sa ating neuracash account. So kapag hindi po available ang neuracash sa ating mga kasamahan sa I M G or wala pong neuracash fund, so wala po tayong choice kundi mag-cash in po sa Palawan. So yung gagawin po natin ngayon guys is tuturuan ko po kayo step by step kung paano po mag-cash in sa ating neuracash account through Palawan. So ngayon guys, punta po tayo sa Chrome or sa mga apps po ninyo, sa, kung sa cellphone, Chrome or apps. So sa akin po, nasa laptop po tayo. Dito po tayo sa Chrome and ilagin lang po natin guys yung ating um, neuracash account. So dito po, ayan, kung napansin po ninyo, yan lang po yung laman ng ating neuracash, no? So dito po guys ay uh, magka-cash in po tayo kasi kunti na lang yung uh, laman ng neuracash po natin. So wala pong available na um, neuracash uh, fund sa ating mga kasamahan. So wala tayong choice kundi mag-cash in po tayo. So click lang po natin yung cash in and I M G Corp Online Kiosk. Click po natin yan. Tapos i-click po natin ito. Open I M G Corp Online Kiosk. Sundan nyo na lang po guys. Tapos agent code. Search nyo pa rin yung agent code po ninyo o your, yung license number po ninyo. Gaya sa akin. So ayan. four six five three three one P H. Tapos item, neuracash load. So neuracash load. Ngayon guys, dito sa amount, kung magkano yung uh, gusto nyong i-cash in sa inyong neuracash. So halimbawa, pag gusto nyo mag-cash in ng five hundred. So ayan, five hundred, click yung next. Yung quantity, one lang yan. Kasi kung ito nyo yan o three, magta-times dito sa amount ninyo. So next. Click next yan guys ha. Una, search nyo yung agent code po ninyo. Lalabas yung pangalan ninyo. Click. Tapos sa item, neuracash load, then sa amount five hundred and click next. Dito guys, mag-fill out po tayo. So email, lagay po natin yung email natin.
So, ayan yung email ko. Tapos, pipiliin natin ngayon guys si Palawan. Ito, si Palawan. Bakit? Kasi magka-cash in tayo through Palawan. Pero kung gusto nyo naman guys, mag-cash in through B D O, remittance, bank, o sa cashier, pindutin nyo lang yung debit card, pwede din yan. So, dito natin, kung sa neuracash naman, so may magta-transfer lang po sa inyo. Yan, neuracash to neuracash. Pero since itong dituro ko sa inyo is Palawan, so i-click lang po natin yung Palawan guys. Ayan. So, dito kukumplituhin po natin yung information. So, ayan. Lagay natin Philippines. Kung sa anong region po tayo. Ayan. City of Esperanza. Ganyan. Tapos, complete address po natin. So, zip code po sa ating ano. Yan. Tapos, number. Mobile number po natin. So, ganyan lang guys. Tapos, next step. Click natin yung next step kasi kompleto na yan. Tapos dito magre-redirect tayo, pang, ipang-click lang natin, then click submit. Tapos, i-click natin itong click here to view your pre-filed send money form. Ayan. So ito na. Susundin lang natin, kopyahin lang po natin yan. Kuha po tayo ng form sa Palawan. Tapos, pupunta po tayo ng Palawan at mag-cash in po tayo. Ito lang din yung ibibigay natin. Yung fee po nito is I think twenty or thirty. Yan, ganun guys. Depende po yun. Tapos double check lang po lagi itong uh, receiver. Kasi minsan magkakamali sila sa one tsaka sa I. So ayan, double check lang din. Tapos maghintay lang po tayo ng ilang weeks. I think one week or two weeks po yung pinakamatagal. Yes guys, matagal po talaga siya papasok kasi i-verify pa nila. Papasok dito sa ating neuracash. So sana nag natutunan ninyo. God bless.